Ano yung ginagawa mo pag masama loob mo?
Ano, hindi mo po makakausap. Tahimik lang po ako, tas galit.
Ah, galit ka. Pero ngayon, hindi ka naman galit.
Hindi naman po, kakagising ko lang po eh. Kakagising ko lang po.
Magalit ka nga tapos tumatawa ka.
Wala.
<laughs> Guys, meron po ako nakita nga mag-ina rito, napakalat-kalat ano. Ah, ito, walang tsinelas. Ah, yung anak niya nandun no, kasama ng mga sir, <laughs> ng mga pulis. Ayan, may checkpoint po kasi dito ano, ay yung Oplan Sita. Ayan, so nakita ko si Ate Maripe. Ilang taon ka na, Ate Maripe?
29 po.
29 years old. Saan ka nakatira?
Dito lang po kami sa tulay eh.
Tulay. Wala kayong sariling bahay.
Wala po.
Paano kayo nabubuhay?
Nangangalakal lang po.
Nangalakal. So yung kariton na nandun sa inyo yun.
Okay, nasa unahan.
So, sinong katulong mong nangangalakal? Asawa mo. Nasaan ang asawa mo?
Ito po ang baka ngayon lasing kasi kagabi naglaklak yun eh.
Naglaklak kagabi. Saan siya kumuha ng panglaklak?
Kukuha sa kanya.
Ha?
Baka na pangalakal niya.
Ah, akala ko magkasama kayo.
Hindi.
Ha? Guys, ito yung anak ni Maripe, oh.
Nandito lang po kagabi.
2 years old. Patakbo-takbo dito sa gilid ng highway. Ayan, oh. So, itong bata na to, sanay. Naalala ko tuloy si Jeffrey, ano, yung anak ni Donita Rose. Kaya lang, mas malaki dito si Jeffrey. Ito, 2 years old, ha?
Ilang taon na po?
8 years old na.
Ah, kaidaran po ng panganay ko.
Ah, Panganay mo. Ilan pala anak mo?
Pangatlo po yan eh.
Asan yung dalawa?
Yung isa po nasa Bulacan, yung isa nasa Caloocan.
Bulacan. Kanino doon?
Sa tiyahin ko po.
At tiyahin mo, ba't nasaan ang mga magulang mo?
Wala na po akong magulang. Bali, yung isa ko lang pong kapatid na nandito.
Kapatid, nasaan ngayon?
Baka po nangangalakal din.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
May pamilya na.
Asawa po.
Saan ba probinsya nyo?
Laki Maynila.
Ah, laking Manila ka.
Hoy!
Wala kayong probinsya.
Pangasinan po.
Ah, Pangasinan.
Okay, but mas okay mabuhay sa probinsya kaysa dito.
Dito na po ako lumaki.
Dito mismo, sa lugar na to.
Hindi po dito.
Saan?
Sa Quezon City po.
Quezon City. Yung anak mo, huwag mong pabayaan.
Dapat na lang po pabayaan ko, wag po yung anak ko.
Bibigyan kita ng ano, ng pera. Bumili kayo ng tsinelas. Oh, wala kayong mga tsinelas, oh.
Wala po.
Bumili ka ng tsinelas, bilhan mo rin yung anak mo. Tapos grocery.
Para mas maganda po, kayo na lang po. Kayo na lang po.
Ako na lang ang?
Kayo na lang po ang bibili.
Ng tsinelas nyo?
Opo, sa kayo sinasabi niyo po.
Eh, hindi ko alam ang sukat niyan eh.
Pwede naman po kami sumama, samahan ko na lang po kayo.
Sasamahan mo akong bumili ng tsinelas?
Opo.
Ayoko, baka mapagkamalan akong asawa mo.
Grabe naman po.
<laughs> Hindi, bili na lang, bumili ka na lang. Ha?
Sige po.
O, bibigyan kita ng pambili ng tsinelas kasi nakita ko kayo kanina, naglalakad kayo sa mainit.
Kakatapos lang namin kumain dyan.
Oo, naglalakad sila guys sa mainit. Nakatapak sila mag-ina. Ayan o, pati yung bata oh, walang tsinelas. Eh, napakainit kaya ng panahon, tapos nakatapak sila. So, bili kayo ng tsinelas, ha?
Po.
Ah. Anong pangalan mo?
Marife po.
Marife. Ah, simulat sapul, nangangalakal ka na.
Opo, pero sa ngayon, yung asawa ko na nangangalakal eh.
Paano kayo nabubuhay pag tag-ulan? Saan kayo sumisilong?
Dito lang po.
Dito sa ilalim ng tulay.
Opo.
Paano pag bumagsak ang tulay?
Hindi naman po yung babagsak.
Ah, hindi nga pala babagsak yan, sorry. Ayun. <laughs> Guys, sa pagkamalan kong Badyaw, hindi pala Badyaw to, taga Pangasinan. Oo.
Akala po akong Badyaw.
Oo, akala ko Badyaw to.
Ako hindi pa ako naliligo eh.
Ibibigay ko sana kay Jeros TV kasi sanay mag-vlog ng Badyaw yun eh. Ayan, so bibigyan kita ng pambili mo ng tsinelas ha. At saka grocery. Ah. Ayan. So, ano sasabihin mo sa asawa mo? Ba't kayo nag-away kagabi?
Eh, naglalaklak po eh.
Ah, naglalaklak.
Opo.
Akala ko naman hindi mo pinaisa.
Hindi, ayoko kasi naglalaklak yun kasi pag nagkakalaklak po.
Bakit ikaw hindi ka ba lumalaklak?
Naglalaklak naman po.
Oh, yun naman pala. Eh, ba't mo inaaway? Hindi naman pala ikaw naglalaklak din.
Paano kasi tulog po pagdating niya, laklak ang ano niya, mga ngalakal. Gusto niya sa kariton ako patutulog.
Ah.
Mga ngalakal. Saan niya ilalagay yung kalakal po?
Eh, saan ka dapat matutulog? Sa hotel?
Grabe naman po, hotel.
<laughs> Baka kasi sa hotel gusto mo eh. Kaya nagagalit ka eh.
Hindi naman po, ayoko po naglalaklak yun. Yung pag nakalaklak po nananakit.
Yung buhay na nakasanayan mo, sanay ka na, masaya ka ba sa buhay mo?
Basta po, ano ko lang po yung anak ko.
Ha?
Basta kasama ko lang po anak ko.
Kasama mo lang ang anak mo. Eh bakit yung dalawa mong anak hindi mo kasama?
Ano po eh, habang kwento po.
Mahabang kwento.
Pero nag-aaral na po yun.
Pero yung kwentong yun, may kwenta naman.
Grabe naman yung tanong <laughs>
Hindi, tinatanong ko lang naman eh. <laughs> Ito guys, oh, despite na mahirap ang buhay, pero nakakatawa pa si Ate Marites.
Hoy!
Ah!
Mga kagabi.
Ate Maripe. Ate Marife.
Mga kagabi, sobrang init pa yung ulo ko. Nang gigil na gusto ko na nga pumalapak eh.
Oo. Pagbalik ko rito, dapat nakabili ka na ng tsinelas ha.
Sige po.
Pati anak mo. Magkano ba tsinelas?
Kahit mga 50 lang yun eh.
50 pesos. O, di bigyan kita ng, sa anak mo, 50 rin.
Hindi ko lang po alam sa kanya.
O, bibigyan kita ng 200 para dalawang pares na yun.
Sige po.
<laughs> Ayan. Ano sasabihin mo sa asawa mo?
Ano? Huwag na sampo sa maglaklak.
Ha?
Huwag na maglaklak.
Huwag na maglaklak. Hindi, natanong ko lang, ilang taon ka na nangangalakal? Kasi sabi mo, 29 years old ka na. O ilang taon ka na nangangalakal?
Tagal na rin po. Pero ngayon, madalang na lang po ngayon mga lakad.
Eh gaya niyan, sabi mo yung anak mo, 2 years old lang yan.
Opo.
Saan mo pinanganak yan?
Inabot ko na po yan sa daan eh.
Ha?
Inabot ko na po yan sa daan.
Inaabot sa daan. Sa daan mo pinanganak to.
Opo, tapos tinakbo na lang po ng hospital.
Ah, hirap naman ng buhay.
Kasi po, ano, tanito yung...
Para kang pusa ah.
Grabe naman po. Puso talaga.
Hindi, para kang pusa kung manganak. Madali lang kasi yung iba. Sabi ng iba, pag nanganganak daw, parang nasa bingit ng kamatayan.
Totoo po yun.
Nasa isang hukay daw yung paa.
Totoo po yung ganun.
O, tapos ikaw, sa daan ka lang pala nanganak.
Kasi nung nilabas ko po siya, ano yun eh, parang pawalan na ako ng malay nun eh.
O. Nung nilabas mo siya, nawalan ka ng...
Opo, pamawala na po ako ng malay.
Bakit?
Kasi nung ano, hindi ko po na, ano, na manganganak na po ko sa kanya. Mabuti na lang paglabas na po, eh hindi po lumabas yung, ano tawag dito?
Inunan.
Opo, kaya tinakbo po ako ng ospital.
Tinakbo ka pa ah.
Opo.
Sino tumakbo sa'yo?
Bali, may ano po, na po ng barangay, may tumawag po.
Ah, may tumulong.
Opo.
Oo.
Tapos inanuhan na lang po
Eh, may tanong ako sa'yo, kung ganito ang buhay nyo, nangangalakal, walang sariling bahay, paano ang kinabukasan ng tatlo mong anak? Paano yun? Ano yung mararating nila pagdating ng panahon?
mga ano,
Makakapag-aral ba sila? Gaganda ba ang buhay nila? O lalaki sila mangangalakal lang din?
Bali, yung dalawa po nag-aaral na po kasi yun eh.
Kaya nga, pero hanggang kailan sila mag-aaral?
Pero mahirap din kasi po umasa eh.
Sino ba dapat ang may obligasyon doon? Tiyahin mo o kayo?
Dapat po ang pag-ano nun, magulang po.
Magulang.
Opo.
Eh, ikaw, naisip mo yun?
Sa ngayon po, hindi ko po masyado maaano yun eh. Kasi ganito ang sitwasyon namin na itong pangatlo kong anak.
Ale, Ellen?
Hindi ko po maano ngayon yan. Kasi itong pangatlo ko pong anak, nasa ganito lang po kami.
Ah. O sige, ano mga pangarap mo sa buhay?
Po?
Anong pangarap mo sa buhay?
Makaahon sa hirap.
Makaahon ka sa hirap. Paano mo gagawin?
Yung walang bisyo, yung ganun.
Walang bisyo, pero ikaw naninigarilyo tsaka nag-umiinom ka eh.
Opo.
O, paano yun?
Pero madalang lang naman po ako mag-inom kapag masama ang loob ko.
Pag masama ang loob mo. Halimbawa, masama ang loob mo, di iinom ka tsaka maninigarilyo.
Hindi naman po, kakakain ko lang din naman po.
Hindi, ang tanong ko nga sabi mo, pagka masama ang loob mo, tsaka nagyoyosi.
Hindi po, kumakain, pagkatapos ko po kumain, saka po ako nagyoyosi.
Eh, ano yung ginagawa mo pag masama loob mo?
Ano, hindi mo po makakausap. Tahimik lang po ako, tas galit.
Ah, galit ka. Pero ngayon, hindi ka naman galit.
Hindi naman po, kakagising ko lang po eh.
Ha?
Kakagising ko lang po.
Magalit ka nga tapos tumatawa ka.
Wala. <laughs> Grabe naman yun.
Oh, tingnan mo yung anak mo, oh. Patambling-tambling lang, oh. Ha? Ingatan mo, baka mahulog yan dyan, oh.
Hindi naman po yung mahuhulog dyan.
Ha? Isipin mo, 2 taon lang yan, eh.
Sanay na po siya dyan eh.
Ha?
Tumutulay pa nga po yan dito.
Pinatutulay mo dyan?
Hindi po. Bali na siya lang nagkukusa, pero naalala.
Tapos pinabayaan mo?
Hindi po ah, kasi pag pinabayaan ko, mahuhulog po yan eh.
Pambihirang nanay ka.
Mawawalan na po ako ng anak.
Ilan ang kagaya mo? <laughs> Marami ba kayo? Paano kaya dumami?
Isa lang ako.
Ha? O sige, Marife, maraming salamat sa iyo. Bibigyan muna kita pambili ng tsinelas mo.
Salamat po.
So guys, nakita lang kasi natin na nakatapak yung dalawa, no? Yung magnanay. Kaya bibigyan natin ng tsinelas.
Oo muna.
Pambili ng tsinelas. Oh, saan ka na? Oy! Ayaw mo ng tsinelas. <laughs> Ayun guys, loko nanay, oh, iniwanan yung anak ko. Ano pangalan mo? Ha? 2 years old? Alam mo ba to? Ano to? Mamaya, bigay ko sa nanay mo, wag sa'yo, doon. Sa nanay. Ito guys, oh, iniwanan lang, pakalat-kalat sa lansangan. Naalala ko tuloy si Jeffrey. Takbo sa gilid ng kalsada. Ah, sige. So ito na guys, bumalik na si Maripe. Ayun, oh. Nakita ko kasi silang naglalakad na walang tsinelas. Oh, bilangin mo. Ayan, isa.
100.
200.
Hawakan mo.
Hawakan ko po.
Oh, ayaw mo yata eh. Oh, ayan oh. Ilang tsinelas mabibili mo?
200. Grabe naman, dalawa lang naman po kami, kuya.
Gusto mo to? <laughs> Oh, bili ka ng tsinelas ha.
Tsinelas at damit.
Tapos, kung kayang bumili ng damit, bilhan mo rin ng damit.
Salamat po ng marami. Kaya nga po, dyan na po bibili ko Pure Gold.
Ha? Ah, sige, mag-iingat kayo mag-ina ha.
Sige po, thank you po.
At saka, wag na kayo mag-aaway ng asawa mo. Masama yun kasi dapat ang mag-asawa nagmamahalan, hindi nagbabayangayan. Okay?
Okay po.
O, ano masasabi mo?
Maraming salamat po.
You're welcome, Quezon City.
Welcome to you. <laughs> Tara nak, bigay kami.
<laughs> <laughs>